Yes po, nagsalita na po si Attorney Macalintal sa isang panayam po sa kanya ng isang radio station ay muli po sinabi ni Attorney Macalintal na muli po siyang lalabas at nakahanda po siyang dumulog muli sa Korte Suprema kapag pinirmahan po ng ating mahal na Pangulo ang term setting bill na pinagtibay po ng Kamara at ng Kongreso. Muli po ako ay nag-aanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell at all para palagi kayong updated sa aking mga i-upload na mga videos. At bago po yan ay nanawagan po si Attorney Macalintal sa ating mahal na Pangulo na kung maaari po ay ibeto na lamang nito ang pinagtibay na batas na iyan ng Kongreso at ng Senado. At sinabi din po niya na tiyak po na mauulit din yung nangyari noon na dineklara po ng Korte Suprema yung pagpo-postpone at pag-extend ng termino noong December 5, 2022 na unconstitutional. At ayon po kay Macalintal ay baka maulit po at tiyak po na iyan po ay maulit na muli. Pakinggan po natin ang mga sasabihin o sinabi po ni Attorney Macalintal sa panayam po sa kanya ng isang sikat na broadcasting company o isang radio station. At namnamin po natin mabuti, mga kabarangay, kung ano po yung mga sasabihin niya.
Kaya nga sinabi ko, parang misleading yata ito o may konting panlilinlang ang nasabing ginawang panukalang batas sapagkat ang talagang nilalayon ay i-postpone yung eleksyon. And by postponing, ini-extend na naman ng one year yung mga posisyon ng mga incumbent barangay officials na wala namang dahilan para ito ay i-postpone. Kako political reasons kasi kako mga pangako iyan ng mga nag sponsor ng ganyang panukala na sila ay magpo-postpone ng mga barangay elections.
At isinamo din po niya sa ating mahal na Pangulo na isipin po niyang mabuti ang gagawin po niyang desisyon dito nga po sa nasabing panukala. At ayon din po kay Macalintal ay talagang handa na handa na po siya kung sakasakali na yan nga po ay pirmahan ni PBBM.
Samantala, handa rin si Macalintal na muli itong iakyat sa Korte Suprema kung sakali pipirmahan ng Pangulo ang naturang panukala.
So hi nga po at sa mga naghahanap nga po kay Attorney Macalintal, ay nga po at lumabas na siya at narinig naman po ninyo yung panayam sa kanya ng isang radio station. At pwede naman po ninyong mapanood yan ng buo dahil nandyan naman po yan sa YouTube at sa Facebook. At yun nga po, mga kabarangay, nobody knows pa rin po dahil hindi pa nga po yan pinipirmahan ng Pangulo at oras po na mapirmahan yan ay malalaman na po natin kung ano po ang talagang tunay na mangyayari. COINERS Ring.